Ito na yung pinakahihintay natin break-in para sa motor nating si Balot, kung saan babiyahe tayo ng ilang oras para mahit natin yung one thousand kilometers. At literal na biglaan kung saan napaganda pa dahil sa mga experience na babaunin natin gamit yung motor natin bago. Literal na break-in malala dahil sa mas solid pa yung mga pupuntahan natin kung saan sumasagad tayo. Dito ay tatawid tayo ng Isabela papuntang Tuguegarao ng mag-isa. Pagkatapos magawa yung motor nating Honda Click one sixty, meron naman tayong ipapakabit sa kanya. At ito yung napaka-importante sa magiging biyahe natin. Kaya dumiretso kaagad tayo sa R R J R kahit ginabi na tayo. Medyo malayo talaga kasi pinanggagalingan natin. At pagkatapos natin maghintay, motor naman natin yung sinunod. Magpapalagay tayo ng businang bago. Ito yung snail horn ng C-Works. Kasabay nito yung mini driving light. Dahil sa medyo mahaba yung magiging biyahe natin, kakailanganin natin ito sa daan. At si Brian yung gagawa. Ang gusto nating mangyari ay mailagay ito sa ilalim. Pagkabaklas ng kaha, napakadumi ng loob. Hindi pa ito bumabiyahe ng malayuan ha. Dito sa pinagpapagawa natin, kompleto halos lahat ng pyesa. Tapos maya-maya lang tapos na yung pagpapagawa natin. Busina at M D L, binasic lang ni Brian. Kaya sisibat kagad tayo at nagpaalam sa mga bossing natin para makapagpahinga tayo ng maaga at makapagpakondisyon bago tayo bumiyahe. At kinabukasan, yung akala ko madaling araw tayo makakaalis, hindi na tuloy yung mga roads. Susubukan din natin magbaon ng langis ngayon. Ito yung Gulf Oil na power truck para sa mga scooter. Ito na kasi yung ginagamit natin sa mga motor natin mga roads. Mas maganda kasing iisang langis natin kaysa pabago-bago, madadali makina natin ito. Lalo na yung sigunyal, ayaw na natin ma-experience yun. Doble-doble yung gastos. Kaya hanggat maaari, iisa lang gamitin yung langis sa mga motor nyo. Kung saan tayo, mas preferred natin yung Gulf Oil, international brand. At all set na tayo ngayon. Malaking bagay talaga tong gulay board. Dito natin nilalagay yung bag natin minsan. Time check natin, nine thirty ng umaga. At ito yung first full tank natin, two hundred thirty-four pesos. Ang pinaka-destination natin ngayon ay dito sa Tuao, sa may Cagayan. Dahil dito natin imimit yung mga kaibigan na magiging kasabay natin pauwi. At dahil sa napakalapit ito sa Tuguegarao, doon tayo kakain ng pansit. Yung pansit batil patong. Kaya mula Bulacan, bumiyahe na kagad tayo. Mag-isa lang tayo mga road dahil ang pinaka-purpose ng magiging lakad natin ay ma-break in natin tong motor. three hundred plus pa lang kasi yung kilometers na tinatakbo nito. Hanggang sa makarating tayo ng Nueva Ecija na arko. Pero nagpatuloy pa rin tayo sa takbuhan. Hard braking yung ginagawa natin kay Balot. Pagkadaan natin dito, yung mga puno nagmimistulang mga arko. Sa personal, mas magagandahan kayo kapag napadaan kayo dito. Ito yung first stop over natin. Nakaramdam na rin kasi tayo ng uhaw. Dahil sa mga oras na to, napakatindi na ng init. At dahil sa mag-isa lang tayo ngayon, mabilis ang inom lang ng tubig at pineapple juice para sa resistensya natin. May mga roads pa tayo nakita sa daan. Pagkatapos nating makapag-recharge, sumasagad tayo ulit ngayon. Pag solo ride ka talaga, ang bilis ng oras ng biyahe natin. Yun ang lagi natin napapansin. Nababawasan yung mga stopover dahil sa kagusto natin makarating kagad sa pupuntahan. At dito natin napatunayan na sobrang laki ng tulong ng intercom na gamit natin ngayon na Freedconn F X. Tamang sound trip lang talaga ang nagbibigay buhay sa atin ngayon kasi napakahaba ng biyahe dito mga roads. Hanggang sa makapasok na tayo sa Santa Fe dito sa Nueva Vizcaya. Dito na rin nagblink yung motor natin. Masasabi kong napakatipid talaga sa gasolina nito. Kaya nagpagas na rin kagad tayo. Total na tinakbo natin ng first full tank, nine hundred eighty-nine kilometers. So parang lumalabas sa takbuhan natin, forty kilometers plus ang per liter para sa konsumo. Medyo may diinan pa yun sa piga. Mapapatingin ka sa bundok na to. Sa ngayon, parang medyo tuyot yung bundok. Minsan naman, malago. Maaari talaga sa panahon. Sa biyahe na ginagawa natin ng mga oras na to, halos anim na oras na tayong tuloy-tuloy na nagmamaneho. Makakaramdam ka na ng init sa puwet. Hanggang sa makarating na tayo ng Isabela. Dito, hindi pa ako makapaniwala. Pero legit nga siya mga roads. Nakarating na rin tayo sa wakas. Nung makita natin to, napakasaya dahil medyo malapit na tayo sa katotohanan. Hanggang sa nagpatuloy pa rin tayo. At nang makakita na tayo ng isang shop, dito na rin tayo kagad huminto. Kasabay ng pagpapahinga, magpapa-change oil tayo. six hundred nineteen kilometers na yung tinatakbo. Nakaramdam na rin tayo ng pagod. Tinatablan talaga tayo. Pati yung tenga natin, sumasakit na. At dahil sa medyo mahaba buhok natin, ang sarap ba natin para ma-relax? Ganun na yung pakiramdam natin ito. Pero syempre, masaya pa rin tayo. Yung baon nating langis, the Gulf oil ay yung ilalagay natin ngayon. Hindi na rin kasi tayo nagbaon ng tools dahil sa isang beses lang naman natin gagawin to para sa ngayong biyahe. eight hundred milliliters lang yung pinakalaman ng Honda Click one sixty. Yan yung mga in-advise natin ng mga kaibigan. Pero sa manual, below eight hundred. Ayon kay Google Maps, dalawang oras higit pa yung magiging biyahe natin ngayon. At isa sa pinakapalatandaan natin sa biyahe natin sa Isabela ay yung napakalawak at napakahabang daan. Yung straight na tuloy-tuloy. Dito mo mararamdaman yun. Puro palayan na makikita mo sa gilid na maganda nga naman talaga sa mga mata. Yung iba ginagawa soft break-in. Yung sa atin kasi si Balot sinasagad natin para mas mapakita natin yung potential nitong motor. Pero syempre, take at your own risk. Depende na to sa'yo. At tulad ng in-expect natin, gagabihin tayo sa daan. Sa unang tingin, akala ko makulimlim lang to. Kung saan umaasa na tayo na sana wag umulan kasi mahihirapan tayo sa biyahe. Ito na yung huling full tank natin. Sa kada pagas natin mga roads. Ito na rin kasi nagsisilbing pahinga natin. Stretching, stretching, tayo-tayo, para naman mag-circulate ng maayos yung dugo natin sa katawan. Napapabilib talaga ako ng motor na to. At nagiging masaya dahil naging parte siya ng pamilya natin. Dahil siya ang kinukonsider natin na pinakamatipid na motor natin pagdating sa konsumo ng gasolina. Si Nano naman yung pinakamalakas. Si Dagol naman ay saktong malakas din. two hundred eighty-five pesos. three hundred fifty-six na yung tinatakbo natin. At patuloy pa rin natin binabakbak yung napakahabang daan na to. Hanggang sa dumadaan na tayo sa parang bundok. Kung maliwanag siguro, matatanaw natin yung napakagandang view na makikita natin. Kaya lang mga ilaw na lang natin nagsisilbing liwanag. Pagkatapos ng napakahabang biyahe, nakarating na rin tayo sa wakas dito sa Tuguegarao, kung saan sasaglit tayo para kumain ng pansit batil patong kasabay ng pag-break-in natin sa motor. Yung antok hindi ko pa nararamdaman, pero yung pagod sa biyahe, ramdam na ramdam na natin. Kahit yung helmet natin, puno ng insekto. Dito tayo kakain ngayon. Paglagpas ng tulay, marami kasi nagsuggest dito. Yung mga sibuyas na itong mga roads, ikaw magtatadtad. Self-service kumbaga. Syempre samahan natin ng kalamansi, at suka at toyo. Magsisilbing pampalasa natin. At yung dinayo natin ay nandito na. Patitikman natin ulit to. May mga kanya-kanyang luto, pero mas preferred natin yung walang atay ng baboy. Mataas-taas yung uric acid natin, okay na yun. Sobra talagang sarap nito mga roads. Kaya kung mapapadpad ka ng norte, subukan nyo rin, baka magustuhan nyo. Sabay babalik-balikan. Pagkatapos natin kumain, sumibat din kagad tayo. Halos isang oras pa kasi magiging biyahe natin. Ramdam na rin natin talaga yung sobrang pagod. Pero syempre nag-e-enjoy tayo sa biyahe. Hanggang sa makarating na rin tayo at na-meet natin yung mga kasama. Sila ang kasabay natin pa uwi ng Manila, kung saan yun yung napag-usapan. Pero dahil sanay tayo sa mga biglaang biyahe, tingnan natin kung ano yung mga nangyari. Kasama na natin yung mga kaibigan natin ngayon. Ang pinakaplano sa oras na to, babalik na kami sana ng Manila. Kumbaga sinabayan na natin sila at tamang hintay na lang si Balot sa labas. Sakto naman na kapag umuwi tayo, makukuha na natin yung one thousand plus na takbo. Nagpaalam na rin tayo kala sir. Sa kanila tayo tumuloy ng isang gabi.
Umalis kami ng madaling araw para mabilis yung biyahe. Pero ang pinakatotoo niyan, may tumatakbo sa isip natin dahil nasa Cagayan na tayo. Parang sayang naman yung chance kung di natin iikutin. Kaya habang nagpapahinga kami, dito natin inopen sa kanila yung pinakaplano. Dahil sa hindi pa nila na-experience ang North Loop, ipaparanas natin na itutuloy namin yung biyahe namin ngayon para makaikot ng Norte. Dahil ganun din naman, kaysa bumalik tayo, sadyain na lang natin yung mga lugar at pumalag sila sa hamon ng biyahe natin ngayon. Literal na biglaan to dahil puro palayan yung dinadaanan natin. Yung mga insekto gusto atang sumama. Ang sarap talagang dumaan sa mga ganitong klaseng lugar. Napakapayapa. Yung tipong na-enjoy natin yung mga tanawing nakikita. Isa sa mga dahilan kung bakit tayo mahilig bumiyahe. Sayang naman kasi yung chance na kapag kaya pa natin, gawin natin yung mga bagay na makakapagpasaya. Iisa nga lang talaga ang buhay mga roads. Mahirap kasi sabihin yung sayang. Sayang kasi bakit hindi pa natin ginawa noon. Kaya kung nagpaplano kayo ng mga biyahe, hanggat maaari tuloy nyo. Ang pagkakataon, bigla-bigla na lang pumapasok. Kaya kapag nakita nyo, grab nyo kaagad. Dito sa Cagayan, dito mo makikita ang maraming palayan. At sobrang yaman natin dito. Pero mapapatanong ka na lang kung kailan kaya bababa yung bigas. Hanggang sa nagpatuloy kami sa biyahe. Mula sa pinanggalingan namin, umaasa na lang kami kay Google Maps kung saan kami idadaan, doon kami dediretso. Hanggang sa pinasok na kami sa liblib na daan, maswerte na lang kami dahil sa hindi maulan ng mga oras na to. Kung mapapansin natin, parang ginagawa pa yung mga daan, lalo na yung mga tulay. Pero sa amin, ini-enjoy namin yung mga ganitong senaryo na tinatawanan na lang namin dahil may challenge sa biyahe namin na kahit mahirap, tuloy-tuloy pa rin. Malaking bagay na mayroon tayong kasama na marunong makipag-usap sa lokal. Si Quiz Joms T V, marunong mag-Ilocano. At dahil sa liblib yung dinadaanan, wala nang gas station. Buti na lang may mga tindahan nagbebenta ng mga bote-boteng gas. Kaysa magtulak kami, syempre papalagyan natin. Meron pa nga kami nadaanan na napakasikip. Dito tinuturo na meron daw sasakyan. Meron kasi kami tatawirin. Etong ilog, yung Cagayan River. Nagulat kami nung gagawin namin to. Pero wala naman kaming choice. Dahil kapag umikot pa kami, mas malayo pa yung pupuntahan namin. Kaya mas pinili namin tumawid na lang gamit yung mga bangka. Safe naman mga roads. Dahil sa medyo kalmado yung tubig, hindi ganun kalakas yung alon na dumadaloy. Inuna yung motor nating si Balot. Dalawa-dalawa lang ang pwede, kaya makakasabay natin ay si One Trip na naka Honda Click din. Sa mga oras na to kinakabahan tayo. Pero syempre dapat mukha tayong kampante. Paano nga ba naman kapag tumaob tong bangka? Hindi namin alam kung gaano kalalim o kung anong meron sa ilalim. Pero umaasa kami na makakatawid dahil sa mukhang matagal na itong ginagawa nila kuya. Dito rin natin makikita yung ginagawang tulay. Mukhang matatagalan pa to. Na kapag natapos, magiging malaking tulong sa mga taga dito. Hanggang sa makatawid na kami. Ligtas tayo mga roads. Isang solid na experience yun na hindi natin mararanasan kung umuwi kaagad tayo. Sila Joms at James ay doon pa rin sa kabila. Hanggang sa nakatawid na rin sila. Isang core memory na naman para sa amin. Lalo kaming ginanaan nung nakatungtong na kami sa kalsada. Dito natin nakita yung parang jeep na tricycle. Inabutan na rin kami ng gutom sa daan. Unang kain namin dito. Mas trip namin yung mga lutong bahay. Merong mura, meron ding mahal. two fifty-seven, panibagong full tank. Iipunin natin kung makakamagkano tayo. Mas na-appreciate natin yung motor nating Honda Click one sixty. Grabe sa lakas mga roads. Hanggang sa nagpatuloy tayo. At nung marating na namin yung arko, eto na ata yung pang-apat na beses natin bumalik dito. Na syempre hindi tayo nagsasawa. Sumagad pa kami sa spot na to. Isa rin kasi ito sa mga pinupuntahan at tinatambayan pagdating ng hapon. Tamang pahinga dahil nga sa napakalakas ng hangin dito. May inaabangan kaming oras. May mga nakapagsabi kasi na bukas na raw yung tulay na ginagawa. Na alas dose hanggang alauna, nagpapatawid sila dito. Yung huling North Loop natin nakatawid tayo. Pero ngayon, <laughs> negative mga roads. Hindi kami pinadaan. Sarado pa rin hanggang ngayon. Kaya walang no choice kung hindi dumaan sa pinakalumang daan. Kaya binakbak ulit namin to mga roads. Nagmamadali dahil sa may nahabol kaming oras. At sobrang saya namin nito dahil sa hindi pa umuulan. Pero Bigla na lang kami sinalubong. Kaya napasuot kami ng kapote. Gaya nito, nabuti na lang sa atin mabilis isuot. Itong kay James, mukhang hirap na hirap. Dahil mula pa hanggang ulo tong susuotin. Hanggang sa nagpagas ulit tayo. Medyo malayo-layo na rin kasi tinatakbo namin. At nagpatuloy sa biyahe kahit matindi yung ulan na sumasalubong. Kailangan kasi namin hindi maabutan sa daan ng madilim. Kaya kahit mabagal, basta umuusad kami, mas okay na yun. Kaysa hintuin namin tong malakas na ulan. Akala mo bagyo na. Pagpasok namin ng Sanchez Mira, medyo tumila na. Pag rider ka talaga, ito yung pinakaayaw mo. Yung mabasa tayo sa daan. Malaking sagabal din siya sa isang biyahe. Pagpasok namin dito sa may landslide na parte, kailangan namin huminto para maghintay. Dahil sa ginagawa yung daanan, hindi pwedeng pumasok agad yung mga sasakyan. Pagkatapos ng halos twenty minutes sa paghihintay, nakatawid na rin tayo. Ito na pala yung sitwasyon niya ngayon mga roads. Kaya kung dadaan kayo dito, expect nyo na na mapapahinto kayo sa daan. Dahil nga sa hanggang ngayon ginagawa pa siya. Prone talaga sa landslide ata yung lugar. Hanggang sa makarating na rin tayo sa Patapat Viaduct. Nakakatuwa dahil nakabalik tayo ulit. Para na lang natin ginagawang kabilang kanto to. Nakapag-trip bumiyahe, pupuntahan. Iba kasi talaga yung pakiramdam kapag dumadaan ka dito. Parang alam niyo yun, nakaka-excite pa rin siyang hintuan. At pagmasdan yung ganda, kasabay ng alon na naririnig natin sa baba. Ganon yung dating mga roads. Plus points pa na hindi umulan dito. Kaya medyo na-enjoy namin yung pagtambay. Pagkatapos na makapagpahinga, umalis na rin kami kagad dahil sa may nahabol nga tayong oras. Pinaka-target namin ay ang malapitan yung mga windmills. Halos alas sais na rin kasi ng hapon o paggabi na. Kaya pilit namin hinahabol yung oras. Paglagpas natin ng arko ng Pagudpod, konti na lang mararating na namin yung dagat. Hanggang sa makarating kami ng medyo maliwanag pa. Sobrang saya namin dito. Lalo na yung mga kasama natin. Dahil nga sa first time nila makikita yung lugar ng malapitan na dati lang sa picture lang nakikita. Syempre, hindi pwedeng wala tayong kuha kasama si Balot. Siguro kung nagre-reklamo tong motor, baka sinisigawan na tayo na hindi niya in-expect na dadalhin natin siya dito. Hanggang sa umalis na rin kami kagad. Dito maghahanap na kami ng tutuluyan. Ang plano namin ay ang magstay sa Laoag para mas malapit na kinabukasan. Kailangan din namin magsuot ng vest o yung reflectorize. City ordinance mga roads. Kaya lahat kami meron. Ginagamit sa atin yung jacket ni James na merong reflectorize. Hanggang sa makarating na kami sa tutuluyan namin ngayon dito sa P N J Transient. Mas mura kasi dito mga roads. At sa wakas makakapagpahinga na tayo. Buong araw kasi tayo bumabiyahe. Na kung saan sanay naman tayo. Makakain sa labas para kinabukasan tuloy-tuloy ulit sa biyahe. Literal na bigla ang North Loop yung ginawa natin ngayon. Pangatlong araw na ngayon mula nung bumiyahe tayo. Dito naman tayo sa Laoag City mag-uumpisa ulit. Dahil sa ang gagawin lang namin ay North Loop. Literal na iikutin lang namin to hanggang sa makauwi tayo. Halos isagad natin yung potential ng motor natin. At base sa mga na-experience, isa sa pinaka nagustuhan natin sa kanya yung pagiging matipid sa gasolina. Yung comfort nasa kanya din mga roads. Plus points pa pala yung lakas o yung hindi basta-basta nagpapaiwan. At ang unang pupuntahan natin o dadaanan namin ay ang Paoay Church dito pa rin sa Ilocos Norte. Isa sa pinakamatagal ng simbahan dito sa Pilipinas. Bukod sa napakaganda niya, napakatibay din ng simbahan na to. Pag-park lang natin saglit, papasok tayo sa loob. Siyempre para magpasalamat at sumilip. Dahil sa naging ligtas yung naging biyahe natin na biglaan, walang nangyaring aberya, problema o aksidente. Yun yung pinakamahalagang nangyari sa biyahe natin. Dito na rin kami nag-almusal. Meron kasi kami nakita ng longganisa, isa sa mga binabalikan dito sa Ilocos. Hanggang sa nagpatuloy ulit kami sa biyahe pagkatapos kumain. At dito na namin naririnig yung ingay. Nung una akala ko normal lang. Pagsilip natin sa ilalim, lumuwag yung tornilyo sa swing arm. Buti na lang hindi pa nahuhulog. Kasi kapag nangyari yun, mababawasan ng suporta. Mas delikado kapag nadaan tayo sa lubak. At bukod doon, may mga Nawawalan tornilyo pa. Sinilip din natin yung motor ni Sir na one sixty na merong mga tornilyo. Na patunay na dapat meron nakalagay na gaya nito. Pagsilip kasi natin sa motor natin si Balot, wala na yung dalawang tornilyong malaki mga road. Iisa na lang yung kumakapit. Sakto naman yung shop na hinintuan natin. Napaka-solid nila dahil tinulungan tayo maghanap ng tornilyo. Lalo kay Sir, sobrang pasasalamat dahil siya yung nag-assist sa atin. Hanggang sa makabitan na ng panibago. Medyo gumaan yung loob natin dahil nga naman sa nakakatakot kapag nahuhulog to. Pwede maging cause ng aksidente. Shoutout sa lahat ng mga nasa J C A Moto Parts. At may sticker pa tayong naiwan kaya bibigyan natin sila. Hanggang sa nagpatuloy na tayo sa biyahe. Yung kumpiyansa natin sa daan, medyo bumabalik na sa atin. Kaya kapag babiyahe kayo mga road, double check nyo rin yung mga tornilyo sa mga motor nyo. Maaari kasing lumuwag at mahulog na pwedeng maging cause ng aksidente. Palabas na tayo ng Ilocos Norte, pero kailangan natin huminto sa Arco. Minsan lang kasi tayo mapadpad gamit yung motor. Hindi pwedeng walang mga pictures. At ang magiging rekta namin ngayon ay dito sa Vigan. Sa may bandang Jollibee kami nagpark. Ito ay libre para sa lahat. Maghahanap ka nga lang ng parking space. Isa rito sa dinadaan ano pinupuntahan. Itong Calle Crisologo. Dahil sa mga lumang disenyong bahay na hanggang ngayon ay buo pa rin. Pero karamihan, pinupwestuhan na ng mga tindahan. At dahil sa mainit sa parte na to, saktong-sakto tong ice cream habang nagpapahinga tayo. Nasubukan na rin natin tumambay dito ng gabi o maglakad-lakad. Mas maliwanag o mas buhay na buhay. Mas marami nga lang tao naglalakad. Dahil sa halos lahat ng ganong oras ay sabay-sabay naglalabasan yung mga tao. Okay din bumili ng mga pasalubong gaya nito para meron tayong mauuwi. Pagkatapos ng mabilis ng pagdaan sa Vigan, nagpatuloy ulit kami sa biyahe. Dito halos tuloy-tuloy na. At ang pahinga namin ay gas station, two hundred forty pesos para sa panibagong full tank. Nung makita natin to, palabas na tayo ng arko ng Ilocos. Tamang pahinga muna dahil medyo mahaba yung binakbak natin. At kung naalala nyo, nung nakaraang buwan, galing din tayo dito sa arko. At dito rin natin nakita yung Honda Click one sixty na nakasakay sa kulong-kulong. Parang i-deliver ata. Na sobra natin tinitigan dahil nagagandahan tayo. Pero ngayon, sariling motor na natin yung bit-bit natin. Pagkatapos ng isang buwan, ganun ka-positibo dapat tayo. Na kapag meron tayong gustong bagay, pagtrabahuan natin, pag-ipunan, para makuha natin yung pinapangarap. Ito yung seven eleven na masarap tambayan pag nandito ka sa La Union. Ito na yung huli magiging stopover namin para kumain. Medyo hapon na rin ang mga oras na to. Nararamdaman na rin natin yung pagod dahil sa pagpapatuloy namin sa biyahe. Susubukan namin kumain ng halo-halo para pampagising ng diwa namin. Masarap nga naman talaga to mga roads. Sabay samahan pa ng pansit. Sa tansya natin ng oras, alas singko na rin ng hapon. Panibagong full tank, two hundred twenty pesos ulit. Sinuot na rin namin yung vest mga roads. La Union at Pangasinan, nagre-require sila ng reflectorize. Last full tank natin, two hundred pesos. Pagkasilip natin sa motor eh, sobrang dumi na talaga. Wala tong ligo-ligo. Alam nyo ba yung top speed natin sa bigat natin to? Gamit si Balot, one hundred thirty, eighty kilos tayo. Plus pa yung mga bagahe o gamit. Depende talaga yan sa bigat mga roads. Pagkatapos ng halos dalawang oras sa bakbakan, nagpahinga muna ulit kami sa seven eleven. Ito na ata lagi ang tambahan namin. At meron pa tayong nakita mga batang ka-road na naghihintay na umalis kami. Pero syempre solid, napakasaya nila. Ito na yung last full tank natin na two hundred pesos. Shoutout din sa dalawang ka-roads natin. Sa mga oras na to, thirty-eight point eight yung konsumo. Sa bakbakan yan mga roads. Dito naman sa Aerox ay twenty-seven. Sobrang lakas kumain ng gasolina. Pagdating namin ng Bulacan, nagpaalam na tayo sa mga kasama dahil sa bubukod na tayo ng daan. Hanggang sa makauwi na tayo at sobrang nagpapasalamat tayo sa taas dahil sa naging successful yung biglaan natin biyahe. Yung break-in natin na motor, hard break-in yung naging resulta. forty kilometers per liter at one thousand three Mula nung tumakbo tayo papuntang norte. Hello mga roads, ride safe, keep safe, yun ang pinaka-importante. Sana magawa nyo rin to. Alrighty!